Sa wakas nga ay natapos din tayo sa paglilipat ng aquarium. Medyo nahirapan nga ako sa dami ng ating gamit. Mas marami na nga siguro ang ating aquarium kaysa sa ating damit. Nakakapagod nga dahil kinudkod ko pa naman to isa-isa. Nag-umpisa nga lang ako sa isang pirasong aquarium pero ngayon napakadami na nila. So paano guys? Tara! Ito na nga pala ang huling episode ng ating paglilipat ng bahay. Halos ilang araw na nga rin pala akong pagod sa paglilipat ng ating gamit. Mabuti na nga lang nakikisama ang panahon at hindi gaanong umuulan. Nagpapasalamat nga pala ako kay Kuya din kahit papano ay meron tayong nakakatulong. Tamang-tama naman nakauwi na si Aling Regina ng kanyang trabaho. Nagtulong na nga rin pala kami magbuhat ng mga aquarium para madali kami matapos. Kailangan nga lang pala dito ng iba yung pag-iingat baka kami masugatan. Mabuti na nga lang nagmana din sa akin si Aling Regina dahil parehas kami malakas. Agad nga din pala kami naglagay ng tubig sa aming aquarium dahil baka madedo na ang ating mga alagang isda. Halos lahat kasi ng ating alaga ay nilagay ko na sa plastic. May kalahating araw na nga pala sila nandun, baka maubusan sila ng oxygen. Kaya naman agad kong inayos ang ating aerator para sa kanila. Mukhang nagkasya naman silang lahat dito sa ating malaking aquarium. Kailangan ko na nga rin palang ilipat itong ating mga tinfoil sa kanilang lalagyan. Kagaya nga pala ng sinabi ko nung una nating video ay hindi sila nabubuhay kapag walang oxygen. Solong-solo na nga rin pala ng alaga nating bichir ang kanyang malaking aquarium. Papahuli ba naman itong alaga nating red tail catfish? Matututukan ko na nga pala sila ngayon at mapapakain ko na sila ng healthy. Dito ko na nga rin pala nilagay itong ating mga alagang flower horn. Bale guys, ang dalawa nga pala dito ay bigay sa atin ng kaibigan natin si Boy Ubo. Habang itong isa naman ay bigay sa atin ng ating followers. Madali ko na nga pala sila mapagmamasdan dahil sama-sama na sila sa isang malaking aquarium. Nag-set up na nga rin pala ako dito ng mga bato dahil ilalagay natin dito si Ninja. Ito nga pala ay nagsisilbing hagdan para makakuha siya ng hangin sa taas ng tubig. Habang kinukuha ko nga pala si Ninja ay bigla ako may napansin. Sabi ko na nga ba guys, Barbie si Ninja! Char! Napaka-cute talaga ng alaga nating pagong. Paglaki nga pala nito ay bibilihan ko siya ng partner. Para nga kahit papano ay makapag-breed tayo at mapadami ko sila. Sa ngayon nga ito muna yung kanyang makakasama. Kung inyo nga pala maalala, binili ko pa to sa Cartimar. May partner nga pala to, ang kaso lang minukbang niya na. Bale guys, malapit na nga pala kami sa katotohanan. Konting kembot na nga lang at matatapos na rin kami ni Aling Regina. Dito naman natin ilalagay ang natitira pa natin mga crayfish. Kahit papano ay mas malaki ito sa luma nilang lalagyan. Habang yung pinakamalaki naman nating ref tub ay dinispose ko na. Nakakasikip lang kasi yun sa bahay at wala na tayong mapaglagyan. Sa susunod nga, idadamihan ko pa ang kanilang PVC para marami silang pagtaguan. Kung inyo nga pala nakita sa ating video ay nakapagpaitlog na tayo. Isang magandang senyales nga pala yun na isa na tayong breeder. Kakailanganin nga pala natin ng magandang filtration para malinis lagi ang kanilang tubig. Napaka-effective talaga kapag maraming lalaki at konti lang ang babae. Dahil nga dito madali silang nabubuntis at nangingitlog. Hindi ko talaga inaakala na magiging fish keeper tayo. Sabi ko nga pala sa sarili ko noon, bibili lang ako ng isang pirasong aquarium. Ang kaso nga lang guys, para pala itong manok. Every other day nga ay nadadagdagan itong ating mga lalagyan. Halos sa araw-araw nga din pala ay bumibili din tayo ng isda. Ngayon pa nga lang ay sinasabi ko sa inyo, ito ay malaking scam. Char! Mas marami na nga pala tayong aquarium ngayon kaysa sa alaga nating mga isda. Ito nga pala ay binibenta ko na kung sino lang ang may gusto. Sa wakas nga ay natapos din tayo sa ating pagsiset up. Nagamit ko na nga rin pala yung ating mga ilaw at eto na ang kanyang itsura. Kahit papano nga ay napakaganda na nilang pagmasdan. Kitang-kita na nga pala ang kanilang mga kulay at ganda pagsapit ng gabi. So paano guys, hanggang dito na lang. Paalam! Yeah!